Halos walang paglagyan ng kasiyahang nadarama ngayon ng veteranong aktor na si Cesar Montano, dahil sa wakas ay nagkapatawaran na sila ng aktres at dati niyang asawa na si Sunshine Cruz. Ilang taon din ang dumaan bago nakamit nina Sunshine at Cesar ang kapanatagan ng loob at peace of mind, bagay na labis ipinagpapasalamat sa Diyos ng kanilang mga anak. Ayon sa nakalap naming impormasyon, ngayong napatawad na ni Sunshine si Cesar ay siguraduhin daw ng aktor na hindi pagsisisihan daw ng aktres ang muling pagtanggap na pagbigay ng pangalawang pagkakataon sa kanya. Malaki ang naging paghanga daw ngayon ni Cesar kay Sunshine, dahil sa kabila ng paghihiwalay nila noon ay masaya raw siya na palaki nito ng maayos ang kanilang tatlong anak. Hindi din daw pinagsisisihan ng aktor ang pagbibigay ng pangalawang pagkakataon sa pag-iibigan nilang dalawa ng aktres, kaya hindi daw siya nagdalawang isip na yayain uli itong magpakasal. Sa ngayon nga ay hinihintay na ng mga netizens, mga tagahanga at taga-suporta nina Sunshine at Cesar ang nalalapit na muling pag-iisang dibdib umano ng dalawa.